No, I, I, I think you have food allergies.
Oh.
Oh. Oh.
Batang lalake allergic sa sarili niyang buhok. Ito na yata ang pinakasensitibong batang lalake sa buong mundo. Kilalanin natin ang seven-year-old na si Junior Rucroft, ang batang allergic sa sarili niyang buhok. Normal lang sa mga tao ang magkaroon ng mga allergies, pero ngayon lang kami nakarinig ng taong allergic sa sarili niyang buhok. Ang batang ito na mula sa Darlington, England ay mahigit limampung beses nang nai-admit sa ospital sa loob ng pitong taon. Ibig sabihin, nagpupunta siya sa ospital bawat isa't kalahating buwan. Si Junior ay unang na-diagnose ng asthma at allergies noong siya ay isang taong gulang pa lang. Muntikan na siya mamatay nang hinalikan siya ng kanyang ina matapos itong kumain ng mani. Allergic si Junior sa mga kabayo, pusa, pollen, aso, alikabok, mani at kuneho. Ayon sa kanyang ina na si Paula Hopps, ang allergies ni Junior ay nauwi sa mga asthma attacks na nangyayari rin kapag si Junior ay nagiging emosyonal, kaya madalas siyang maging absent mula sa eskwelahan. Panay ang linis ni Hopps sa bahay para masiguradong walang alikabok, pero si Junior ay allergic din pala sa sarili niyang buhok.